Eto, meron daw bagong boy group na itinatayo. <laughs> Meron na namang panggagastusan ang pera ng taong bayan. Pasok, boy group!
May bagong boy group sa Kamara. Sila raw ang mga fresh at batang kongresista na kung tawagin ay hot shots.
Naks.
Alamin kung sino-sino sila sa Agenda Report ni Joan Manalo.
Hot shots, ha? <laughs>
Dito sa Pilipinas, hindi lang sa TV nakikita ang girl at boy groups dahil sa Kamara may tinatawag ding hotshots.
Naks.
Sila lang naman ang fresh at young legislators ng 20th Congress. Sa ngayon, binubuo sila ng apat na neophyte congressmen, sina Tingog Party List Representative Andrew Julian Romualdez, Negros Occidental Representative Javi Benitez, Batangas Representative Ryan Recto, at FPJ Panday Bayanihan Party List Representative Brian Poe.
Apelyido pa lang, duda na ako. <laughs> Boy band, ano? Ay, nako. Hoy! Wag naman sana kayo ang bagong laruan ni Tambaluslos. Wag naman sana kayo ang bagong utu-uto ni Tambaluslos. At sana hindi naman kayo ang mga bagong magiging kurap ng gobyerno. Ha? Hindi kayo yung bagong paggagastusan ng pera ng taong bayan. Abangan natin. Ako may tanong lang. Ano kaya ang magiging proyekto nitong apat na ito? Ano kaya ang maitutulong ng apat na ito? Ano kaya ang kanilang gagawin para maiahon ang mga Pilipino sa paghihirap? Kasi baka mamaya, eto baka mamaya lang naman, pangungunahan ko, baka sabihin ninyo, tumama ako, tsamba na naman. Baka sabihin ninyo, manghuhula ako. Pero kasi hindi maganda ang pakiramdam ko dito, apelyido pa lang, medyo ano na ako rito eh. Di ba? Anyway, let's give them the chance. Pero sana, since mga bata kayo, sana nakikita ninyo ang nangyayari sa politika. Hindi sana kinain ang utak ninyo ng kapangyarihan at an early age. Sana hindi kinain ang utak ninyo ng pera at an early age. Sana ilagay nyo sa puso ninyo na kayo ay talagang nandiyadyaan para magsilbi sa taong bayan at hindi lamang kay Tambaluslos. Kasi baka mamaya, at ako'y malakas ang kutob ko, bagong attack dog lang kayo. Baka mamaya wala kayong proyekto, pero ang proyekto nyo lang ay hanapan ng butas ang Duterte. Una, hanapan ng butas ang mga Duterte vloggers. Hanapan ng Ikahihina ng black propaganda ang mga Duterte. Pero bulag kayo sa kalokohang ginagawa ni Tambaluslos at ng ibang mga congressman. Ayoko kayong pangunahan, pero uobserbahan namin kayo. Kasi baka mamaya wala na kayong aatupagin kung hindi kaliwat ka ng Duterte, Duterte, Duterte. Or mga kaalyado ng Duterte, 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 Duterte. Hindi kayo binoto ng tao at pasasahuran ng tao at bubuo kayo ng grupo para lang atakihin ang Duterte, Duterte, Duterte. Mahiya kayo sa balat ninyo, yung kabataan ninyo. Huwag niyong simulan ng maling politiko. Huwag kayong pauuto kay Tambaluslos. Kasi alam naman natin kung ano talaga lang ang plano niya si Tambaluslos eh. Gibain lang ang Duterte.
Nitong Miyerkules, nagsama-sama ang apat sa isang working lunch sa Kamara, kung saan napag-usapan daw kung
Yan, no? Eh, diyan pa lang eh. Andiyan na si Tambaluslos, tropa na eh. Oh. Ay, bigyan ko kayo halimbawa. May kasabihan. Birds of the same feather flock together. Oh. Sabihin mo kung sino yung kaibigan mo, sasabihin ko ugali mo. Huwag kayong magdidikit sa taong yan. Baka mamaya ayaw nyo na rin ng kalaban. Baka mamaya takot kayong lumaban ng patas. Baka mamaya puro pamumulitika ang gagawin ninyo. Hindi naman talaga pagsilbi sa taong bayan.
paano gagampanan ang kanilang bagong tungkulin bilang mga mambabatas. Sabay din silang dumalo sa 3-day executive course on legislation ng Kamara na naglalayong palalimin ang kaalaman at kahusayan ng mga bagong miyembro ng Kamara. Bagamat hindi raw ito opisyal na pangalan, honored daw si
Naku, pambihira. Sabi ko sa inyo, well, anyway, ayoko silang husgahan. Pero talaga masama ang kutob ko sa mga ito. Baka mamaya, batang version lang to ni Abante. Batang version lang ni Paduano, ni Barbers, ni Dan Fernandez. Pero ang gagawin nito, iisa lang din. Pamumulitika at hanapan ng butas ang mga Duterte at mga Duterte vloggers at Duterte supporters.
Baka mamaya, mahiya kayo. Baka pinabatang Abante lang kayo at pinabatang Paduano.
Benitez na mapasama sa isang good company. Sa Facebook post, sinabi ni Benitez na mga batang lawmaker lang daw sila na nagnanais maglingkod with purpose. Ikinatuwa rin daw niya ang nickname na tunog boy band comeback daw. Nangako rin si Benitez na nandito sila para magtrabaho at mag-iwan ng marka sa Kamara.
Ayan. Well, let's give them the benefit of the doubt. Okay? Huwag natin muna paghusgahan at pagbintangan. Sinabi ko lang, pinanguna ko lang yung aking nararamdaman nang sa ganun, hindi nyo sabihin tsamba. Sabihin ninyo, manghuhula ata si Coach Oli. <laughs> Ha? Ha, sige. Oh. Ha, sabi, magsisilbi sila. Let's earn it with action, not hype. Baka mamaya, let's earn it with action against Duterte. <laughs>
At ang common denominator daw nilang lahat, kamag-anak sila ng mga personalidad sa politika. Hindi ito ang unang grupo ng mga mambabatas na nagkaroon ng bansag sa loob ng Kamara.
Yun nga, nakakatakot.
Una sa listahan ng Spice Boys na binubuo nina Migz Zubiri, Ace Barbers, Nonoy Andaya, Mike Defensor, Hernani Braganza at Ricky Sandoval.
Kita mo, meron na dati Spice Boys. Anong napala natin sa kanila? Wala. Baka just another group.
Nabuo sila noong 1988 at nakilala bilang polar opposites ng traditional politicians. Malaki rin ang naging papel nila sa pagpapatalsik kay former President Joseph Estrada. Nabuhay din nitong 19th Congress ang Young Guns na binubuo nina Zambales Representative Jefferson Khonghun, La Union Representative Paolo Ortega, Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong at Isabela Representative Inno Dy.
Oh, tanong ko kayo, ano ang naidulot na mabuti nitong Young Guns sa Pilipino? O ito ay nagamit lang para butasan ang Duterte. Pamumulitika lang laban sa Duterte. May naitulong ba ito sa inyo? Ha, di ba? Anong purpose ng grupo?
Parte rin sila ng mga kongresistang aged 40 and below na tulad ng ibang grupo, naglalayong makapagserbisyo sa mamamayan. Nakilala ang Young Guns bilang ilan sa mga sumuporta sa naging investigasyon ng House Quad Committee na sumentro sa mga issue ng POGO, drug war, extrajudicial killings at iba pang human rights violations. Para sa Agenda, Joan Manalo, Bilyonaryo News Channel.
Meron pa kayo sumentro pa sa human rights. Human rights, human <laughs> rights.
Sa tingin nyo may naniniwalang tao sa inyo? Naging attack dog lang kayo laban sa Duterte. Meron pa kayong pa-human rights. Napaka-hipokrito ninyo. Kayo para kayong mga kakabola ninyo. Baka pati kayo naniniwala sa kasinungalingan ninyo.